Dyan. Ayan, si ato natin ka-vlogger.
Shout out kay
Pwede magpapagupit? Available ka ba ngayong araw na to?
Wala akong bitbit eh.
<laughs> So, ayan ka-vlogger natin, manggugupit. Ha? So, ay, good morning po. Ginupitan si Oh.
Lagay!
Hindi, si ano? Elmo, si Tony Vlog.
Elmo, Ah, Elmo pala to.
Oh, Tony Vlog. Yung taga Mandaluyong si
Taga Mandaluyong at taga Antipolo City.
Antipolo yan. Shout out po taga Antipolo.
Shout out sa taga Aleja Blower Corporation.
Ayun.
800.
500. Ganda to. Oh. Pambaba, 500 naman.
Swiss. Oh.
Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So samahan naman ako mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So hindi na natin patagalin pa. So let's go. So good morning kay Boss Dodo. Oy, morning. Ikaw pa lang dyan.
Boss.
Ayan, si ato natin ka-vlogger.
Shout out kay
Pwede magpapagupit? Available ka ba ngayong araw na to?
Wala akong bitbit eh.
<laughs> So, ayan ka-vlogger natin, manggugupit. Ha? So, ay, good morning po. Ginupitan si Oh, yun, shout out po si ano, boss.
Mandaluyong. Lagay!
Oh. Hindi, si ano? Elmo, si Tony Vlog.
Elmo, Ah, Elmo pala to.
Oh, Tony Vlog. Yung taga Mandaluyong si
Taga Mandaluyong at taga Antipolo City.
Antipolo yan. Shout out po taga Antipolo.
Shout out sa taga Aleja Blower Corporation.
Ayun. Ayun, salamat. Salamat. So dito tayo. Ayan. Yan, good morning po. Antipolo.
Ngayon sa Carmen Planas.
Okay. Umuba.
Namimili ng ano.
Kambas-kambas, no?
Hindi pa po.
Ayun. Yan, shout out po sa mga bagong gupit. Bagong gupit dyan.
Subscribe Tony TV Vlog.
Oh, yan. <laughs> Okay, putan, naninilaw na si Boss Kaskas ah. <laughs>
Wala dati na.
Tinitingnan ni Boss Eric, sabi, naninilaw na talaga ang boss ko ah. <laughs> Oo. Baka mamaya pulserana na. <laughs> Alright, tapo tayo dito sa mga guys, so mga paninda ni Siya lang. Oh, shout out po, shout out. Saan time post.
Ah, Cavite.
Ah, Cavite. So yung kasama nila mga ma'am no, tsaka si sir. So yan mga kakatropa. Yan. Shout out taga from Cavite mga guys. So shout out, shout out. Good morning po sa lahat. So nandito tayo sa mga ano, kay Boss Dodong. Yan. So yan mga ano mga guys. So mga Magkano ito, boss Dodong?
800.
500 lang po. Ganda to, oh. Pambabae, 500 lang mga guys.
Swiss. Oh.
500.
Guess.
Sila. So mga guys, so pili muna sila si boss ng mga relo ni ano.
Mahaba bracelet yan. Mahaba bracelet.
Magkano? Magkano yan?
700.
7. Uy. Puta, mga ano, murang-mura talaga si Boss Dodong magtinda ng mga relo rito ah. Oh, may bawas ba daw? 700.
66.
Oh, laban, laban. So si mga guys dito sa may Carmen Planas mga guys. So, ang labanan kasi dito, hindi ibibigay nila kung talo naman. Kung ibibigay, ibig sabihin, mayroon na siyang tubo. Kahit 50-50 lang boss, no? Oh, yung mga magkatubo ka lang ng 50-50 po, talo-talo na. Yan ang kabel.
Oo, lahat gumagana yan.
Yan, no? Ang bilis, talagang bilis ang wala nang pinapatagal ni Labos na ano, bumili talaga kagad. Tinombo. Ayan, no. Sa ano, nakabili na kagad si boss ng ano, relo. From Cavite po mga guys. Oh, pili-pili mga guys. So murang-mura dito sa mga oh. Murang-mura na lang dito mga bagsak presyo.
Naman si Kabayan, oh.
Bagsak presyo. Kasi umulan. Sige, salamat. Oh, good morning. Yan.
Oy.
Oh, yun mga Cavite.
Taga saan po kayo, sir?
Ah,
Yan, morning.
Commander yan.
ano to? May battery.
<laughs> Yes, good morning.
Baka nawala ng battery.
Oh, ingat po. Yan. Oh, galing pa pang Pampanga mga guys, oh.
Dati ko ng
So, yan, napili na si boss, no?
Yan o, Rico, automatic yan.
Ito meron to.
Ay, ano yung luma ni oh.
oh,
Yan, mga ganitong bahay. 6. So, magkano to, boss? Magkano?
500.
Yan, 500 mga guys, oh.
700 lang.
Pwede kaya.
Ayun, oh.
Ah, puta. <laughs>
Oh, alam na alam ni.
Ah.
Ayan mga guys, dito naman tayo ha. So, update lang natin mga presyuhan dito mga. So, hindi tayo naman dalawang linggo din tayo na mga guys, so, hindi na pag-update dito kay Boss Dodong. So, hindi tayo makapag-update dito, no. So, ngayon linggo naman, update naman tayo rito ng araw na to. O, ayan. So, magkano Boss Dodong to? Magkano?
1K.
Oh, 1,000 mga guys ha.
Automatic yan.
Na lang tinda namin ni Dodong!
So, 1,000.
Lapit, lapit, lapit!
So, 1,000 na mga guys.
Oh, beto, beto!
Oh, ito mga dyan.
Logis, logis!
Ano to? Puzzle. Magkano puzzle, boss? Ito.
800.
800.
May bawas pa yan.
Yan. 800 naman ito mga guys yan.
Hindi ito, arma na lang. May box.
So, mga guys, hindi naman magkakalayo yung mga presyuhan dito sa mga ito, boss.
Yan naman na lang tayo.
1.5.
1.5. Sa mga ganitong Seiko driver. 1.5 lang guys. So, negotiable pa ng mga presyuhan ni Boss Dodo na.
1.5.
1.5 din. Yan, mga ganito.
7 is makina niya.
Ayan. Eh, pag nasa glass pound shop yan, 300,000, 400,000.
1.5 mga ano. So, sa mga ganito.
Ayan ang 1:1 copy.
Ito.
Wala nang ano, wala nang nasasanlang
Ito.
1K.
1K stainless Rolex to mga stainless Rolex to mga isa.
Hindi katulad dati.
So, ano lang to mga di battery lang guys ha.
Di battery yan, di battery. Alin po?
Battery.
Hindi, automatic po yan.
Kahit ganito, nasasanla.
Ito.
Ito.
Basta automatic siya eh.
Ayan. So, ito automatic to mga Seiko 5.
Ito, boss. Cellphone, cellphone, cellphone. Tiya pa, tiya pa.
Ayan, Seiko 5.
Ay.
Ito.
Hoy, Dong, ako muna, Dong.
500 to mga guys, 500 lang.
Wala pa nga akong benta ito.
Ay, boss, na.
Ayan lang.
Ito nga ito, oh.
Meron ka na Richard Mille, eh, no?
Pepsi. Pepsi Oil. Ayan, oh.
Ito mayroon to mga guys, ito pa rin mga
Eh, sir, meron na?
Casio.
Oh.
Wala nang baba.
Magkano? Eh, siyempre, may tawad pa.
Casio magkano?
1.3, oh.
Ayan. Tawaran, tawaran.
500.
500. Ayan, yan. Sige, sige. Laban na, laban. Laban na nila boss, oh. So, 500. So, ayan. So, ito mga guys, pang babae, ano, ganda rito.
800 yan.
800 lang, oh.
Gucci yan, Gucci.
Okay.
Tama ko sa oras yan, oh.
Ganda pang babae ito mga guys.
Rolex Air King. Ay, Panerai.
Samurai. Ito, boss.
Air King.
500.
500. Mga 500 mga guys. 500.
10 yan eh. Ay, ito. Kumakalog mo ito eh.
Ito, automatic mo.
Panerai.
Ah, ito.
Automatic.
Ito, 12.
Ah, malo ko.
Magkano Rolex?
1K.
Oh, 1,000 mga guys. So, negotiable pa yung 1,000 mga guys. Ang Rolex kung interesado mga ano, ganitong ori na
Bentahan niya, 30. Kaya na to.
Parehas lang yan, lahat. Tag 1.5.
Pero ano ko na lang sa'yo?
oh, yan. So, magkano wala masama sa magtanong, di ba?
10 na lang.
Ito boss, magkano naman to?
Ang partner ko, ang kakulay ko.
Ah.
Batang taytay.
Ay, ito.
Yan.
Ito.
Tagal ko dyan, Pasig. 2 taon ako dyan <laughs> sa Pasig.
Hoy!
Ito lang kay boss, no? So ito 1K rin. Mga ganito mga guys, so 1K rin. Eco drivers 1.5 daw, 1.5 mga ganitong oras.
1.5.
1.5, dalawa, dalawa yan, 1.5. Yeah, 1.5 dalawa. Citizen. So yung mga ganito mga guys. Ito, katulad nito, magkano naman to?
500.
Oh, mga 500 lang mga guys.
Pwedeng benta lang benta din. Panggamit.
Ito lahat mga nakaano rito, puro 500 yan.
Oh, mga 500 lang daw. Mga iliran mga guys yan. Ito mga iliran to, 500.
Oo.
Sa mga ganang ori yan. Ayan, 500 yan.
Pag naluma na yan, malabog.
Ayan.
Ito, 1.5 isa niyan.
Tukan natin. 1.5. Eco drivers. Tapos yan, mga ganito. Dito sa gitna, iba-iba naman.
Pagdating ng anak ko.
Ito, hindi, 1, 500, 500, 500 lahat to.
500, 500.
Ito lang, 400,
Ayan, 400 yung mga pambabae, no? Ayan, 500.
500, 400, 500, 500.
Oh, 500. 500 yan mga. So ito 500 na. So mga ganito, iba't iba namang ano to.
Ah, iba-iba yan.
Iba-ibang presyuhan to mga guys.
Ito, 1.5, ito, 1.2.
Good morning, Kumunting!
Magkano yan?
Salamat sa subscriber ni
80 piece.
Magkano?
Kumunting TV.
80 piece, 1.2.
1, 2 yan, oh. Tutukan na natin mga relo ni Boss Dodong.
Ito, 700, 7, 700, 800,
700. 7 800.
800, 1K,
800. 1K.
700, 1K, 800, tagi 800 yan.
700 yan. 1K. 800. Tag 800 na yan. Dito lang tayo. Kay Boss Dodong.
Boss Eric, good morning dyan. Oh, good morning. Yan, si Tony Vlog din dito na pala.